Hey, sa mga uh, viewers at saka sa mga interesado dyan sa ticket para sa sunugan, iilan lang po ang nabibigyan ko sa ngayon. High Minds, Shoe Game Manila, Battle Rapper, Ski Team dot com, Caleb, right now, um, sa High Minds, tatlong tindahan, sa Shoe Game sa Kalayaan sa Makati, five hundred pesos po ang presale, eight hundred sa pinto, at yung mga interesado sa V I P, one thousand pesos ang V I P. A-announce namin ang date. Sa ngayon, ang dami na pong nag-aagawan sa inbox. So yung two hundred na yon, halos swerte, kumbaga swertehan na din po. I mean, God bless na ganun po yung nangyayari ngayon. Hindi siya sa, totoo po na pag pinag-aagawan din talaga, inaabangan yung V I P. So, here we are. Uh, tsaka po, sinasabi lang po namin sa mga gustong dayain kasi nauso po yung mga namemeke ng tickets. So, yung ginawa namin pong ticket, sobrang uh, wala pa po yung tatak sa likod. So, bawat mga grupo, meron po kaming tatak na kami lang po yung makakaalam para sa pinto. Uh, may perma po ng mga representative. Kaya sa mga susubok na dayain kami, pekein ng ticket, wag na lang po ninyong gawin yon. At saka yung mga yung mga supporters na, na gustong bumili ng ticket, ingat po sa inyong bibili. You know, double check na hindi po peke yung ticket. Medyo mahirap naman pong gayahin. Perforated pa, gagastos, gagastosan talaga yun. Uh, but besides that, yung stamp, yung ano. So, don't even try it. And if you do wanna try at naabutan namin kayo sa pinto, posibleng kayo ay aming ipahawak muna para maimbestigahan sa inyong ginawang pandaraya kasi yan po ay perang pinaghirapan at um, kailangan po yan sa, sa galawang sunugan at madami pang iba. So, from experience lang po, sobrang stricto sa aming harap. So, yung mga peke, ano, tickets, be careful, okay? Uh, also, we will have strict, uh, siyempre, kakapkapan sa pinto yung mga papasok. Kaya, yung mga, ano, bata lang po ito, wag niyong seryosohin yung uh, masyadong dibdibin yung mga salita ang pang-battle rap. Huwag kayong apektado na kailangan yung manakit kasi sobrang babaw na na po ng, ng Kumbaga babaw na pag-iisip na pag ganun pa yung inyong alam niyo na. Where is the... Oh, it's a dulo.
Dulo daw eh.
Are you excited? Are you, are you excited about the three x three?
Ah, this one. Yeah. Oh yeah, man, definitely. <laughs> Excited about the boat.
Yeah, so that's this, that's this weekend, you know.
Look at this.
Yeah.
So we're just gonna go there.
Go ahead. Just wanna go?
You wanna go first?
You go first. I don't fall. Ito, pangalawang tindahan kung saan nyo pwedeng mabili ang Sunugan Bad Blood tickets. The legendary. Yeah. We are at High Minds right now. One of how many stores you have now?
Tatlo.
Oma? Tatlo na. Isa sa Guadalupe, isa sa Malate.
Malate. Kaya dito sa Cubao.
Ito sa Cubao. Along EDSA lang po. Sa Cubao, bagong ano to, bago ililipat.
Oo, lilipat. Pero dyan lang rin naman eh.
Dito lang sa kabila. So, under renovation but still functioning. Don't pick, don't forget to pick up tickets. Ganun pa rin. Pre-sale, five hundred pesos sa event. Kung meron pang tickets, eight hundred na sa pinto. Abangan po ang balita sa V I P at kung saan-saan pa, kung ano-ano pa, okay? Yeah, pick it up. Thanks, High Minds. Yung sa interview naman kay Makagago sa Laguna, sana positibo nyong uh, uh, intindihin yung mga magaganap dito sa March nine at ganong kahalaga na uh, malusog ang inyong pananaw sa mga galawang independence. Naniniwala ako na may positibo pa ring paraan para magawa ito kagaya ng mangyayari sa Sunugan March nine.
Ah, March nine, March nine.
Kaya yung mga pupunta doon para manggulo, manakit, ano yan, ibig sabihin insecurities nyo yan, tsaka immaturity nyo yan na hindi nyo matanggap na independent na ang hip-hop ngayon. At yung enerhiya ng lahat ang makakapagbuo at makakatulong, ang makakapagsalba at makakapag, kumbaga kita mo, makakapagbigay tayo sa nursing home, makakapagbigay tayo ng trabaho sa mga taong uh, involved, security, staff, uh, artists.
Sa mga securities mo and stuff. Ang daming tao.
So, sa mga ang opinion ay negatibo, uh, sana uh, ibahin ninyo yung pananaw at sa positibo kayo uh, pumanig.
Sa art.
Ababu in the building. Ababu in the house. <laughs> Kita-kits sa March nine. Dala ko ang aking mga tickets. Ah, ano pa ba bagong balita? O ito, silipin nyo, bago to. Ah, ito nga pala si ano, kilalanin nyo naman si Tori. Tori Smith, isang sabungerong nakilala ko sa Tanauan, Batangas.
Hey, man, shout out to the motherfucking Philippines, you know what I'm saying? Ski Team dot com in the building with my nigga Mike Swift. Skis up, hoes down. Shout out to Little Jace.
Yeah, you ready? You ready? Yeah, you ready for Lil Jace?
Oh, man, I'm ready for him. Actually, right now, I got three rounds already. I'm preparing another two just in case I have to go to the motherfucking wire. But shout out to Lil Jace, man. Make sure you prepared, my nigga. Three rounds. No slip-ups. One mistake, you...
Kilalanin niyo siya. Bakit ba siya? Panoodin niyo yung dalawang laban niya sa Sunugan na. Saan ba siya galing? Ba siya nandito? Bakit siya sakasali sa Sunugan? March nine, Bad Blood.
But, uh, you know, March ninth, you feel me? It's gonna be similar to what's gonna happen to that nigga, you know what I'm saying? What you looking at right here, this is not a chicken. You feel what I'm saying? This is not a manok. Ito, yung pera. Pera, pera lang.
Pwede pa rin naman, pwede pa rin naman makipag-meet up. Mamaya, tambay muna ako dito sa yate, sa Manila Bay. Ito na po, dala ko yung mga tickets natin. Ay, baka magusot. Yes. Alright. March nine. Ewan ko, mga players ng three by three, tingnan ko ba gusto nila nang pumunta. Bigyan ko sila ng tickets. Oh, kita kits. Hey! You know, uh, as you can see, the tickets are out. Nasa High Minds, nasa Shoe Game, nasa Lokalidad, na kay Tori, uh, saan pa. Sa mga umorder sa online, online banking, lalo na kung may B P I kayo, tara na, I can put the tickets away for you on the, uh, sa tabi. Yung mga o-order ng V I P, abang-abang kasi konti lang ang magkakameron ng V I Ps. At saka, konti lang magkakameron ng V I P. Uh, one thousand pesos siya. Maganda ang package namin para sa V I P. Besides na naroon ka sa harap para makita lahat. Ah, sana na-enjoy niyo yung interview ko kay Makagago. Kung ano man yung opinion ninyo, rinerespeto namin sa Sunugan, rinerespeto ko as a host and organizer of this event. Ah, basta kami sa positibong galawan lang at saka yung malalim na, na pagkakaintindi kung gaano ka-importante ang suportahan ng independence ng event na to at saka ng mga involved na artist sa loob nito. Ah, kumbaga, Kung kaya nyo rin suportahan yung mga malalaking brands na hindi naman minsan din nakakatulong sa ating galawan, kaya nyo din suportahan ang event na ito, hindi lang sa pagbili ng ticket. Kumbaga sa akin, confident ako na maraming pupunta at saka uh, hinahanap talaga nila yan. Yung, yung vibe na isa-celebrate natin ang isa't isa sa araw na yon at saka magkaintindihan at maintindihan natin na ang battle rap at ang battle rap culture ay kailangan din nating ihiwalay sa lahat at hindi kailangan maging sensitibo dahil ito ay entertainment lamang. Kaya salamat sa pagsubaybay. Until next time, thank you. See you Mega Mall pala February sixteen. Meron akong Chooks to Go, three by three League. Siya, kakaiba yon. So, gusto nyong kumuha ng ticket sa akin sa Mega Mall doon, pwede. Pag meron akong break, whoop! Be good. Yeah! Alright, may outro na ako.